So hi guys, it's Saturday today, kaya it's laba day for me. Ito guys, ang aking mga labahan na mga puti. So guys, ito yung ibababad ko muna to siya, tas bukas saka ko na siya iwa-washing. So, kasi naman, may mga mancha, mga uniform to ng mga bata. Meron lang dito nahalo na ano eh, na kumot. So, ayan. Ito yung sapin. Eh, ano ko lang yan siya, ihuli ko lang. Ito naman ang mga damit. Ang aking lalabhan. Binabaliktad ko na siya guys para mamaya. Mabilis naman. Uy, may nag-aano ng bote, oh. May naghahanap ng bote. Marila, yung damit mo, Marila. Dugyot na, Marila. Dapat kasi pagkagaling sa school, hubarin agad. Huwag mong ipambahay. So, yan. So, yan, guys. Wow, parang pag sinuswerte ka nga naman, may barya. May narinig akong barya, guys. Ayan. Hoy, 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 ang kapal ng mukha mo.
Akin yan. Akin yan.
Ano sa'yo to?
Akin yan. Jacket ko yan.
May pera guys sa ano, sa jacket. So yan, 20. Meron pa.
Akin yan, ma.
Ito yung pinakamasaya pag naglalaba kayo, may makita kang barya, may makita kang pera, guys. Lalo na siguro kung buo ba to, kung mga 1,000 to.
Ako naman, ang jacket ko yan, sinuot ko yan nung school ako.
Wow! Meron pa! Meron pa guys, oh, mga barya. Baka meron pa ditong meron pa, may papel. Teka. Okay. Pakitayaan na lang yung number ko sa loto. 14344. Ano sa inyo to? Eh, nagsabi dito patayaan na lang daw yung number. Nangaangkin kayo eh.
Amin yun.
Pasaway kayo, paepal kayo. Akala ko nga maging akin na to. Pataya pala sa loto, guys. Iba namang may makikita kang ano? Kung lagi ba namang may makikita kang pera sa labahan mo, abay, kasi pag maglaba. Ganyan pala ang gawin ko sa'yo, May, para ano, magsipag ka maglaba.
Naglagay ka sa bote.
Mang merienda man lang ba?
Ang dami rin pala ng mga puti ngayon ah. Tapos ang aking lakas, magbabanlaw pa lang. I need to eat. I need to eat something. So guys, kakain muna ako. I'm so hungry.